Hindi nga di umano basta-basta mabubuwag ang tambalang KimPau, na sina Kim Chiu at Paulo Avelino, lalo na nga't sa mga sunod-sunod nilang projects, endorsements, at iba pa. At mas lalo pang ang lalakas ang kanilang tambalan, hindi lamang dito sa Pilipinas, maging sa mga ibang bansa rin. Dahil magsasama nga ang KimPau Love Team para sa mga espesyal na events ng TFC, o ang The Filipino Channel. Una ay sa Dubai, para sa Kapamilya Kalayaan Caravan, na gaganapin sa June 9, 2024. At ang pangalawa naman ay sa Birmingham, na gaganapin sa June 30, 2024. Talaga nga namang most requested ang KimPau Love Team ng mga TFC subscribers dahil sa kakaibang chemistry at kilig na hatid nila sa mga fans at supporters nila. At grabe nga naman talaga ang excitement ng mga fans dahil paniguradong kaabang-abang ang mga magiging sweet moments ng KimPau outside the country. Na ayon nga sa mga netizens, ay baka ito na nga di umano ang chance o opportunity ng KimPau na mas lumalim pa ang kanilang samahan o relasyon. Na tipong mauuwi na sa forever sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Kayo, anong masasabi nyo tungkol dito? Agree ba kayo na hindi basta-basta mabubuwag ang KimPau Love Team? At sana'y mauwi sa forever sina Kim at Paulo. At kung ano ang inyong komento at saloobin, just comment down below. Thank you for watching and see you on my next one.